Hi guys, good news nga pala sa mga kababayan natin na mag-apply papuntang Croatia kasi merong programa ngayon na ang G2G, government to government ng Croatia at Philippines. No placement fee na. Magdumiretso lamang kayo dito sa DMW. Ito, panoorin niyo ang video to.
Mga nagbabalak namang magtrabaho abroad, pwedeng mag-apply bilang hotel worker sa Croatia. Mahigit 60,000 pesos ang paunang buwanang sahod, pero pwedeng umabot sa halos 100,000 piso.
Pinirmahan ng Pilipinas at Croatia ang Memorandum of Cooperation para sa direct hiring ng Croatia para sa mga Pilipinong manggagawa. Libo-libong hotel workers gaya ng housekeepers, front desk at office staff ang kailangan doon.
The government-to-government or G2G pilot hiring program providing job opportunities for Filipino workers in Croatia's thriving hospitality sector. With much excitement,
Mahigit 60,000 pesos ang paunang sahod, bukod pa sa maayos at libreng tirahan at medical benefits. Wala ring placement fee at tanging sa DMW lang mag apply.